Haros burubanggi subuot na minabiglang luya ang kuryente sa sarong barangay sa Sipocot, Camarines Sur, urog na kan maeksperyensya ang labing init kan panahon. Ang ibang residente agrangay ang pagkaraot na kan pirang appliances huli sa pag-fluctuate kan kuryente. Ang paliwanag kan CASURECO uno sa bagay na ini, iyahatod live ni Jessica Calinog. Jessica?
Kate, an overloading sa distribution transformer kan CASURECO uno an uh, pigihiling o saro sa mga pigihiling na rason kan kooperatiba na nagkakaigwa nin fluctuation o kaya itong biglang pagluya kan kuryente na naeksperyensyahan kan mga residente kan Barangay Calagbangan, Sipocot.
Kasi kaka brown out, brown out.
Nag-oopreser nin printing services ang treinta y siyete anyos na si Jester kan Barangay Calagbangan, Sipocot, Camarines Sur. Igwa pa siya nin baking business. Alagad ang kuryente sa saindang lugar, minabigla daang luya, urog na tuyong banggi, kaya an sa iyang paghanap buhay, apektadong maray.
Pag nagfa-fluctuate, humihina, namamatay ang aircon, namamatay ang C P U. Yung last na C P U ko, pinalitan ko na kasi nasira na due to ano nga, ah, kuryente. Wala-wala.
Si Nanay Leila man, nakapira na daang ribay nin bumbilya kan sa indang ilaw sa harong, tapirming napupundi kan pagkimat-kimat kan kuryente.
Perwisyo talaga po. Pa ako, bale, ang ginigibo ko na lang po, pag aram ko ng maluya, binubulnot ko na lang ang ref.
Pirang taon na subot ining problema kan mga taga-barangay Calagbangan, kan Abril twenty-nine. Nagpadara na nin surat sa CASURECO uno ang pirang mga residente na nag-aapelang mainspeksyon ang linya kan kuryente sa saindang barangay. Magin ang barangay, igwa naman nin resolusyon na pigpadara sa CASURECO uno, katakod kan bagay na ini.
Kung maaari, magawa ng aksyon kung ano ang kinakailangan talaga noon at ganun ang nangyayari ng kuryente doon. Ipapaalam uli namin sa CASURECO kung anong magiging resulta noon.
Nagsayo man ang magpa-entrevista ang mga kabuhan kan CASURECO uno. Alagad pinabalikan ninda niya na aldaw ang distribution transformer na nakakasakop sa Barangay Calagbangan. Enot na kayang nanotaran ang overloading digdi. Siring man na pigrekisa kung may kaipuhan i-compress na wirings na naghaluwag huli sa sobrang gamit kan panahon ning tig-init. Sigon Kate sa CASURECO uno, nanotaran maninda na an saro sa mga nagakausa o mayor na nagakausa kan uh, biglaan na power interruption sa saindang nasasakupang lugar, iyo an uh, vegetation problem. Kaya sa Sabado, Hunyo uno, nag-schedule sinda nin eight A M to five P M na brownout sa Libmanan area tanganing tawan dalan itong clearing operations man. Asin gigibohon ini sa iba pang mga nasasakupan nindang lugar sa ibang o sa separate date and time. Sa tabang kaini hurot maninda na maibitara na itong mga biglaang pagwara kan kuryente. Kate?
Alright, Jos Mabalos, Jessica.